Hi guys! Kumusta po kayo? Ako si Naty Remigio. Ang isi-share ko pong video sa inyo ay tungkol dito sa niluto kong sinigang na karneng baboy. Inuwi ng mister ko ang karne na ito para hapunan. Ang gusto po niya ay sinigang. Mahilig siya sa sinigang na maasim. Ayan, kung mapapansin niyo po, hindi na sariwa ang karne. Ngunit gusto po niya kasi ito ay aking isigang. Karne lang po ang uwi niya. Yung mga gulay-gulay dito na po sa bahay, saka yung mga pansangkap. Ayan po, di na po anan ng langaw. Naaamoy kasi na hindi na sariwa. Kaya ang gagawin ko po ay pakakahugas ko po ito ng tatlong beses at talagang tinitingnan ko po ang bawat piraso, pinakakahugas ko pong mabuti. At ito'y aking hiniwa-hiwa at ito na ay aking pinakuluan. Ayan po, habang pinapakuluan ang karne ay ako na ay maghihimay ng kangkong. Dalawang taling kangkong. Ayan po, di ko na pinakita sa inyo, tinapon ko na po ang unang kulo. Tinapon ko po lahat, tapos po niluglugan ko po palang muling minsan. At ito ay pakukulaan ko na muli. Malinis na po ang pansabaw na iyon. Pansabaw na yan talaga. O, ayan po, at makulong-makulo na. At tutusukin ko ng tinidor. Malambot na po ng aking tinusok. At ito ay aking titikman. Kadalasan kasi kapag hapon magulang na ang nabibiling karne. Ay salamat hindi naman itong magulang. Yun, nilagay ko na po ang sili, ang sibuyas. Siya nga po pala, kapag ako ay nagluluto, kahit sinigang, kahit pinaksiw, kahit inabraw, kahit anong ulam, nilalagyan ko ng sibuyas. Yung sibuyas po na buo-buo tulad niyan. Ayan, nilagay ko na yung kangkong. Sili, sibuyas, kangkong. Ewan ko ba, ba't yung tinidor ang ginagamit ko? Meron naman sandok. Tinidor ang aking nakita rito. O, ayan po, bubuksan ko muli.
Half cook na ang kangkong. Masarap sana kung half cook na ang kangkong. Ngunit hapon na kasi ay paghapunan, pagkangkong pakaluto na po. Para iwas din sa L B M. Ngunit makonti lang naman po yan kangkong. Yan, alam ko nang malambot na, ngunit tinutusok ko pa uli. Para sigurado kung malambot na talaga. Yun po. Ayan, may sandok na ako. Ilalagay ko na po ang mga sangkap. Ayan, dalawang pack na powder na sampalok. Kasi dalawang maliit lang ang nabili ko. Mas masarap sana yung tunay na sampalok. Ayan, pampalasa, magic sarap. At yung asin, kasi hindi ko po nilagyan ng asin nung aking nilaga ang karne. Ayan, halo-halo na muli. Ayan na. Magsalo-salo na ang lasa. Ayan, halos luto na po talaga. Konting kulo na lang. Titikman ko. Ay, nang aking tinikman ay napakaasim. Ngunit yan ang gusto ng aking mister, yung talagang maasim. Kaya kapag nagsisigang siya, sabi ko, para ka naman ayaw magpakain. Magsigang ka na lang ng puro sampalok, sabi ko sa kanya. Kasi yun ang gusto niya, maasim. O, luto na. Ngunit sinara ko pa uli. Ewan ko ba, nakalimutan ko ano pa ang gusto ko ipakita. Ay luto naman na. Hindi ko pa isinasara ang gatong, nakalimutan ko. Bakit di ko pa siya sinasara? Ay luto na. Ah, gusto ko yata ipakita sa video yung kulo-kulo. O, ayan. Nagkulay brown na ang sabaw. Maraming maraming salamat po sa mga nanood hanggang sa dulo, sa hindi nag-skip ng ads. Paalam!